Dako gyud kay epekto ang climate change, no? Ubang mga parents karon, dili nun tanan ha, uban lang. Irason ilahang trabaho aron dili tabangan ilang anak. Like, naa ko'y kaila nga teacher, post siya sa GC nga ang mga output sa ilang anak wala na pass, bisag last week pa gipaningil. So gitagaan sila extension na ugma ipapas. Nang reply ang mga ginikanan, "Ha? Naa man may trabaho, ma'am." Wala sila pakialam sa performance silang anak kay trabaho lagi sila. Pero sauna, dili na mo rason ang mga ginikanan og trabaho. Diretso na bunal. Pero di pud sila mutabang. Di man sila kamao. Bunal na diretso. Bunal na diretso nganong gamay ang grado. Bunal na diretso basin wala naminaw, basin nagkiat ra, basin wala nagsulod sa eskwela. Bunal ra na diretso. Mao nang sauna, magtarong gyud mig eskwela. Kay di man mi labanan sa among mama ug papa. Ang labanan sa among mama ug papa ang mga teachers man. Karon, bisan pag di na maminaw ang bata, dili na magbuhat sa iyang buhatonon, dili na mosulod sa klase or di gyud mo eskwela, ang maestra may pangutan-on sa ginikanan. "Giunsa diay na nimo pagtudlo akong anak, ma'am? Trabaho man na nimo." "Naa man sad gani mi trabaho. Magsige na lang diay mig bantay anamong anak." Nausab na gyud ang panahon. Basin mao ni ang epekto sa climate change.